Hello, simpleng buhay, mga kasimpleng buhay. Hello po. Ayan guys, ito po ang aking mini farm. Dito lang po yan guys sa Laguna. Hello guys. Ayan guys, magandang hapon. Ayan, ipiplex ko lang sa inyo guys ang aking mini farm. Ayan po. Yan po siya. Bali, 3 taon na po yan sa akin yung mula nung nabili namin yung 500 square meter na yan guys. Ayan, yan po yung after ng COVID po or corona, <laughs> nung virus na coronavirus. Ayan, lumipat kami dyan guys. Ayan, so ayan yung aking manukan. Ayan, nagdidilig ako ng aking halaman. Ayan po, may tanim na tayong upo. Guys, kasi sa sobrang init guys, sobrang init talaga nung time na yan.
Yung libang.
Kaya kawawa yung aming mga halaman, kaya nagdidilig ako. Ayan, may mga ibang halaman ako dyan guys na may mga bunga na.
Tangit.
Yung iba naman ay nagtatanim pa kami. Kasi kakasimula pa lang namin yan guys. Ayan. So magtatatlong taon na rin kami dyan guys. Yun yung pinakaunang ano namin guys, wala pa masyadong
Yung anuhan mo yung ano, ito mo, oh.
ano siya, mga tanim. So ayan, sa sobrang init, kawawa yung mga halaman. Kaya yan, dilig-dilig tayo pag hapon na. Didiligan na namin kasi kawawang kawawa talaga siya.
Ito gusto ko kabila.
Yan yung aking kubo guys.
Kasi ano, sobrang init, kailangan
Yan, dyan kami natutulog. Yung kubo namin, dyan sa taas, tapos meron din sa baba. So, ayun guys, yan yung buhay namin guys sa probinsya. Simpleng buhay lang po yan. Ayan. Kung papapiliin po ako sa buhay probinsya or sa city, mas gugustuhin ko pong mabuhay, manirahan din sa probinsya guys.
Sabi, ha?
Ayan, pag ganyang hapon na, wala, ang dami mo nang ginagawa, so parang exercise mo na rin. Habang sa city, ayan, uuwi ka galing trabaho, sobrang pagod, kinabukasan, ganun ulit.
Paghapon.
So, ayan, mas gusto kong manirahan sa probinsya. Kasi, ayan, nakapag-alaga ako ng manok, baboy, ayan, kalapate, ayan, isda, ayan, may mga alaga ako dyan. So, nag-i-enjoy din ako magdidilig ng halaman, magtanggal ng mga damo, papakain ng mga manok, ayan, umaga at hapon. So, ayun guys, yun lang yung simpleng buhay namin sa probinsya.
Ang ganda sana.